Isang maganda at isang mainit na tanghali sa ating lahat, mga kabengbeng. Kasing init ng pagsuporta ng ating mga kabengbeng, kasing init ng suporta ni Sir Christopher Kalika. Sir Christopher Kalika, ito na po yung unit nyo, sir. Ayan, SPMC Bolt Action, 24 inches long barrel. Napakaganda, mga kabengbeng. Ayan po. 20 plus shots kada refill po. Tukak, mga kabengbeng. Pag sinabing tukak, dalawa po yung kanyang kasama. Meron siyang pang short range o pang malapitan. At yung kanyang tukak, yun po yung kanyang pang long range, mga kabengbeng. Then may safety lock din po para sa kanyang trigger. Once na nakasave, di natin matitrigger po yan. Then original SPMC silencer, ayan po, napakalaki. Then naka 6x24x50 na scope. Ayan, napakalaki. Hanggang 24 times zoom, then 50 mm yung kanyang main lens po. Ayan. Sir Christopher Kalika, ito na po yung unit mo, sir. Siyempre, susubukan po natin yan. Grouping test natin, mga kabengbeng. So tara, huwag na natin patagalin pa. Papalagay ko na po yung ating side cam mount. So yan, medyo mabagal talaga yung ating assistant, mga kabengbeng. Di ba? Sabi ko naman sa inyo. Makakapagkape pa ako, mga kabengbeng, bago mailagay yan.
Sinabi eh.
Oh, di ba? So yun po, hindi na nasanay, mga kabengbeng. So ito po, ilalagay na po natin itong ating side cam mount. Ay, nailagay na pala yung side cam mount natin. So ilalagay ko lang po yung ating camera. So sa mga naghanap po ng ganyang kalilinaw na side cam mount, available po sa atin yan. And also, sa mga naghanap ng ganitong unit, message nyo lang po ako sa ating Facebook account, JP Sampang. Ayan. So ito po, the moment of truth, ating nasusubukan itong unit ni Sir Christopher Kalika. So zoom natin, mga kabengbeng, para makita natin bawat impact ng bala. So ito po, the moment of truth. Again, balas kin. Meteor, Astro.
Meteor, yung bago.
So ito po. So Meteor daw po yung kanyang bala, mga kabengbeng. So ito, the moment of truth. Meteor po yung ating gagamitin sa tabi ng sipit or ipit, doon natin ipapatama. So ito po, the moment of truth. Subukan natin, grouping test natin. 10 shots, mga kabengbeng, using meteor pellets and resized assorted straight from the box ng mga bala. First shot po. So yun, naka-zero nga, mga kabengbeng. Good job, good job. Second shot po.
Ayan, napakagandang tumama, Sir Christopher Kalika. Pangatlo. Third shot. Solid, napakagandang tumama, Sir Christopher. Pang-apat. Ayun na. Nabaligtad yata yung ating bala na nailagay. So, papatanggal ko muna. Wait lang po, papatanggal ko lang yung bala. So, nakaupo po kasi ako, hindi ko nakikita eh. Pasensya na po. Ayan, nabaligtad nga yung bala. So, pang-apat na yata ito, pang-lima. Pang-apat. Napakaganda tumama talaga mga kabengbeng, Sir Christopher Kalika. Panglima. Shit. Napakagandang tumama. So, ayan. Napakagandang tumama pero naka-sale po ini. Naka-sale po ini. Naka-sale po ito mga bengbeng, 17.5 complete set na po. Kasama na po yung scope, silencer, CO2 tank, tsaka 100 rounds ng bala. Pang pito na daw, sabi ng aking kuya. Napakaganda talaga. Sa akin na lang yata to, Sir Christopher eh. Pang walo. Pang siyam. Ganda tumama mga kabengbeng. At lastly, pang 10. 10 shots in one hole. Halos di lumaki yung kanyang butas mga kabengbeng. So yan. Napakaliit ng butas mga kabengbeng. 10 shots po yun. Walang daya. Straight from the scope, Sir Christopher Kalika. Ayan po yung unit. Napakaganda at napakaganda rin mo mag-perform. Wala akong masabi. Solid. Ito po yung ipit. Ayan yung ipit. Ito yung ipit. Ito po yung ating 10 shots. Napakaliit. Maliit pa sa akin. Pinakamaliit na daliri. Sa first cock lang po yung ating ginamit dahil nasa 15 meters lang po muna tayo. So yun, wala pong masabi. Salamat po, Sir Christopher Kalika. Pakintay na lang po. Yun lang mga bengbeng again. Peace out.